Hello mga ka-channel, for today's video, good evening po. Andito po tayo sa Al Khor Bahar mga ka-channel, sa tabing dagat. Uh, ngayon mga ka-channel, mag-overnight tayo dito. Ayan na po yung mga prepare naming mga pagkain. Ayan mga ka-channel, let's watch this. O, ito na mga ka-channel, sobrang lamig dito po mga ka-channel. Ito na po yung ginawa namin. Lumapit po kami dito sa apoy. Ayan mga ka-channel, sobrang lamig po. Naninigas na po yung panga namin at mga kamay namin. Sa sobrang lamig po. Uh, winter po ngayon sa Qatar mga ka-channel. At nandito po tayo sa tabing dagat sa Al Khor mga ka-channel. Ito po ang tinatawag ditong beach. Ayan. Nagbi-beach po kami mga ka-channel. Nag-overnight po kami dito. Sobrang lamig po, kaya hindi na po kami nakapagligo. Kaya ayan na po. Yung ginawa namin, nag-prepare na po kami dyan ng mga pagkain po. At habang nakapag nag-uupo kami dyan sa tabi ng apoy mga ka-channel, nag-selfie-selfie muna kami. Ayan, mikos-mikos. At ito na po, naka tinransfer na po namin yung apoy mga ka-channel, yung charcoal nito mga ka-channel, para makapag ano na tayo, makapag-umpisa na tayo sa ating pagkain na barbecue. Nag-barbecue na po kami dyan. Tapos, ito na po yung uh, footlong natin mga ka-channel.
Kilawan ko? Wag na, wag na. Okay na.
Ayan. Thank you for watching mga ka-channel. Bye!